Crush mo ba talaga si Charlie Fleming?
<laughs> Ayun siya, oh. Ayun siya, oh. Oh.
Ikaw magtanong pa. Crush ko ba talaga yan?
<laughs> Na mukha.
<laughs>
Hindi, actually, ayoko naman sabihin, hindi, maganda si Charlie, di ba?
Very pretty girl.
Very pretty.
Oo.
Ako hanggang doon lang muna. Basta. Sabi ko sa kanya, basta.
Among swerte mo, hindi mo lang dada, spokesperson mo pa. <laughs>
<laughs> Basta nasa iyo yun.
<laughs> Si Pastor.
Pero, hinay-hinay lang, di ba, boy?
Pwede ba ako? Correct. Pwede bang makarinig sa'yo ng komento?
Ikaw, game.
Masasabi ko lang po, we've been close si Charlie nung Sparkle Teens.
Okay. Sabihin mo sa akin kung gaano ka close. Ito ha, mag-uumpisa tayo dito. Mag-uumpisa tayo dito. Sabihin mo sa akin, stop.
Close yan. Close.
Dito?
Eh, ganito.
Dito.
Close, close.
Okay. Ang tawag sa inyo ngayon ay best friends ng Kamuning.
Best friends.
Yan ang tawag sa kanila ngayon.
Ako, hindi ko alam yan.
Oh, cute, cute. So, ano tong close friends ng Kamuning na ito?
Nung Sparkle Teens po talaga, nung sa gala, siya lang po yung partner ko sa Sparkle Teens.
Mm-hmm.
Kaya, best friend ko na po talaga siya dati.
So, bago pa mag-PBB, nanliligaw ka na.
Huh?
Ako'y nagtatanong lamang, Anton, di ba? Ng diretsahan. So, kayo'y nagsasama na bilang magkaibigan.
Opo, bilang magkaibigan.
Oo.
Nag-workshop na po kami, nag-eksena na po kami dalawa sa workshop.
Mm-hmm.
So, yung closeness po talaga namin, nandun na.
Nandun na. Solid.
Na-solid na.
Okay. Kailan ka nagsabing I love you?
Hmm? I love you?
Aba? Nagtatanong lang naman ako.
<laughs> Hindi ko rin alam eh.
Ang galing, ano?
Kailan ba yun?
Ang galing, galing.
Kailan ba yun?
Ikaw, sagutin mo.
Sabi.
Sagutin mo.
<laughs> Di ba? Oh.
Alam na ba niya? Alam na ba niya?
Oo.
Alam na ba niya? Sinabihan mo na.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Okay, next question! <laughs>
Anton, have you said I love you, I miss you? I mean, these things.
Ewan ko po sa kanya kung mag-I love you back siya. Pero hindi ko alam.
I love you back.
Pero nag-I love you na.
Hindi pa.
Pero hindi pa siya nag-I love you back.
Wala, hindi.
Oh, sabi mo eh.
Best friend talaga kami. Joke lang.
Sabi mo eh.
<laughs> Joke lang. <laughs>
<laughs> Okay, nakakailang girlfriends na?
Best friend talaga.
Kasi spokesperson eh. Oh.
Actually, spokesperson, wala akong alam.
Wala, wala.
Hindi ko pinakikialaman, boy.
Hindi.
Oo.
Talaga, hindi mo man nabibigyan ng tips paano manligaw, halimbawa.
Minsan lang.
Ano yung tip na ibinigay mo, Roy?
Sabi ko, hinay-hinay ka lang.
Mm.
Meron kang objective sa buhay, di ba? Meron kang goal, meron kang, meron kang dreams.
Right.
Ayusin mo lang, sabi ko. Dumiretso ka sa path mo kung anong gusto mo.
So ikaw naman, ano ang payo mo sa papa?
Hmm?
Hmm? <laughs>
Madami. <laughs> Bilang anak,
<laughs>
Pero ang gusto ko sa kanya, boy, mahilig sa negosyo. Oo, yun ang hindi natin, ako, hindi ko nagawa dati.
Oh. Correct. Kaya yamanin itong anak.
Oo, ano sila, iba. Pa, negosyo ako. Pa, wala naman siya masyadong ano pa, pero ay, ang sarap pakinggan, ang sarap tulungan ko sakali.
Pero sige lang. Ang ganda. Oo.
Ayan, sarap, sarap. Kaya, kailangan i-establish na.
So, magkano ng pera mo ngayon?
Hmm?
<laughs>
<laughs> Parang nasa-surprise ka naman.
Wala pa, sabihin mo, wala pa sa puwing sa pera mo.
Wala pa sa balahibo.
Parang
<laughs>
Ah, God.
nasa-surprise ka sa mga tanong. Kaya mo na bang, ipagpatayo ng bahay?
Akala ko kaya mo nang mag-asawa.
<laughs>
<laughs> Alam mo, ay, lumagay sa tahimik.
Pero, anong pinagdaanan mo sa pag-ibig, Roy, na ayaw mong pagdaanan ni Anton?
Sinabi ko sa kanya, nakikita niya eh. Nakikita niya yung, alam niya naman ang buhay ko dati.
Oo.
Sabi niya, I don't think so. Hindi ganon. Kasi medyo maluwag kami dati, boy, di ba?
Oo.
Alam mo ang buhay natin dati, ba? Di ba? Medyo maluwag, medyo, kaya sabi niya, ay, parang ayoko mag-anak. Yan ang mga bata ngayon. Parang, sabi ko, tama. Hanggat hindi ka pa handang-handa, huwag mong pupuntahan yan, huwag mong ano yan dahil masisira ang lahat.